Magandang araw mga kaprobinsya, at ngayon naman dito naman tayo sa sound system. At kailangan ng mga kabataan ngayon na mabigyan natin sila ng magandang kasiyahan ngayon sa pagtitipon-tipon nila sa World Vision. Kaya tara nang mag-ayos tayo at masubukan tong sounds na to para at least maitulong man lang natin sa mga kabataan na nangangailangan ngayon ng kas- kanilang pagtitipon-tipon at meeting doon sa pavilion sa Sabang Park. Kaya sinushare ko muna to bago ko dalhin doon. At mamaya ahakutin na namin to para at least magkamayroon man lang ng magandang sounds na magagamit ang mga kabataan. At ito nga, at sinusubukan ko na to kung ano ang ganda pa rin ng sounds na ito. Kaya maya-maya lang ng konti ay pagkatapos namin masubukan to, dadalhin na namin to doon sa pavilion. At magsisimula na ang program doon mamaya-maya lang pakasit up namin ng sounds. Kaya tara na mga kaprobinsya. At shoutout nga pala dyan kay The Crest, Ma'am Gina C C T V, Ate Elma Valderrama, uh, Sir Larry Hilario Lacuachero, Bongs Vlogs na Mechanics, Gem Channel, at sa lahat ng makasamahan ko sa Original Bulan Vlogger.
At shoutout dyan din kay Christopher Fisanya ng Cebu City. At shoutout din kay Sir Titing Mandaragat.
Ito nga pala yung aming pavilion dito sa Bulan, dito sa Sabang Park. At malimit ito yung pinagdadausan ng mga event. At dito rin kami magsisit up ng aming sounds. At isa rin ito sa paliguan dito sa aming, sa lugar ng aming Bulan, Sorsogon. At napakaganda ng lugar na ito. At mawiwili kayo dito, lalo na sa panahon ng mga bakasyon. Kasi meron din po dito cottage at lahat ng pangangailangan po ng mga namamasyal po dito. At ngayon nga at nandito na kami at maghahakot na kami ni Daddy's Vlog para makapag-set up na kami ng sounds dito sa loob ng pavilion. Kaya samahan nyo kami mga kaprobinsya at huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe sa munting channel ko pong ito. Maraming maraming salamat po.
At siyempre, paulit-ulit ko pong pasasalamatan ang mga taong nagtitiwala po sa ating munting channel, The Chris, Ate Elmar Valderrama, Gina C C T V, Gem Channel, Bongs Vlogs na Mechanics. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. At shoutout din sa aking mga kasamahan sa Agap Buhay. At ngayon nga, tapos na kami ngayon sa pag-set up ng sounds at eksakto ang dating ng mga kabataan para sa kanilang event na gagawin dito sa pavilion. At shout out sa lahat ng mga World Vision Kids. At nandito tayo ngayon para kahit papaano po makapagbigay tayo ng kunting tulong mula sa sounds na nilagay po natin dito. At shout out po sa lahat ng mga masisipag na volunteer po ng World Vision. Kaya maraming maraming salamat po din sa mga masisipag na mga nagbo-volunteer po dito. At marami pong paligsahan ang ginanap po dito ng mga kabataan. At isa na po nga ito sa pagluluto nila at meron po dito mga judges na titikim po sa kanilang mga ginawang pagluto. Uh, talaga namang ang mga kabataan ay sobrang masaya sa araw na ito. At ito na ngayon ang kanilang kinatapusan ng kanilang paligsahan ng pagluluto. At simula na ng judges sa pagpili ng pinakamasarap na magluto sa mga kabataan. At dito ini-improve yung kakayahan ng mga bata na kung anong kakayahang meron sila, lalo pa sa ganitong mga pagluluto. Uh, sa darating na mga panahon ay maaaring magamit nila sa pangsarili o sa manegosyo man.
At siyempre hindi mawawala sa mga kabataan ang mga usong sayaw nila. At bago magtapos ay ito yung sayaw na nilaan nila para sa kanilang gagawin ngayong araw na ito. At sobrang enjoyment ng mga kabataan dito dahil uh, marami silang natutunan sa pagtitipon-tipon nilang ito. At maraming maraming salamat po sa World Vision. At maraming mga kabataan po ang natutulungan po nila dito. At siyempre maraming maraming salamat po sa mga lahat ng mga nag-sponsor. At maraming maraming salamat po rin kay Daddy's Vlog sa pagtulong po sa pag-set up po ng sounds po dito para sa mga kabataan. Kaya maraming maraming salamat sa lahat po ng mga manonood at shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan, uh, Titing Mandaragat, at sa lahat po ng ating mga kasamahan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa aking munting channel.